Happy birthday, Malou.
Parang naka-diaper na hanggang dito, oh.
Happy birthday.
Meron ano, may merienda, oh. Safe na safe, walang magkakaroon ng sakit.
Ano?
Happy birthday, Ate Malou.
Ate, patugtugin mo yung ano.
Hindi naman magkakasakit.
<laughs> Happy birthday, happy birthday, Malou.
Diba, ikaw na lang pala kumanta.
<laughs>
<laughs> Tapos na eh.
Dali na, para masaya, ano.
Gutom na sila eh.
Wala pa si Bingot. Asan na ba si Bingot?
Halika na guys.
Tignan mo, oh.
Mamaya ka na maiglip.
Hi, guys! Ganda. Hello. Ganda.
Happy birthday, Malou. Ayun ang birthday na walang tanggalan yan kasi, ano yan.
Send ko saan yan?
Continuous to.
<laughs> Oo, continuous na birthday yan.
Send ko sa GC, ate.
Oh.
Hanggang January 27 yan.
Oh.
Ano ba yan?
Ayan, yung birthday <laughs> dyan.
Happy!
Ah.
Ay, bakit itong pansit?
Kain na tayo.
Happy birthday, ate. Hindi kami umiinom ng tubig.
<laughs>
Ah, kain na. Saan ang remote? Saan ang remote? Where's the remote? Ako. Salamat. Okay. Kain na.
Happy birthday, happy birthday. Simple celebration ni Malou.
Apo. Kain na po.
Happy birthday, Malou.
Ang ganda naman ng ano, oh, happy birthday.
Ang tibay ng dikit natin yan.
Tanggalan, no? Walang tanggalan, no?
Magkano bili ko dyan? One and a half? Bango ng amoy. Ang bango ng kapitbahay. O, ma.
Ito yung celebration ng silent, ha?
Mm.
Kahil! Guys, let's go!
Lapang na, lapang na. Oh.
Oh, sino may gusto? Oh, lagyan ko na to.
Mm-hmm.
Lagyan mo.
Kasya ba? Lagyan mo ng bola yan. Ako na ng isa. Wow.
Guys, let's go na! Come na!
Si Malou,
June si Tonet, si Ella, July.
28.
Ang sakit ng puso ko kakapanood. Uy!
Oo. Pero ang talino din talaga ng writer, no? Nakakatuwa din yung negro. Kasi di ba? Lagi siya meron sa part 13. Pero in fairness, buhay pa rin siya, no? Tagal na, no?
Yung itsura niya parang isa na lang hinintay ko.
Yun nga yung nagtre-trending sa TikTok. Ginagaya na lahat, pati yung...
Nakita ko yun sa ano, Facebook.
Oo, no, nakailang balik-balik kaya ako. Tapos... <laughs>
Kain na lang ako. <laughs>
Hindi, kasi mga ano sila, Netflix kasi sila, mi. Mga Netflix kasi, nasa higaan, mga Netflix ang pinapanood eh. Bago siya kumanta. Kinukwento niya na yung anak niya, binibihisan niya.
American Got Talent.
Maiyak ka talaga dyan.
Ano ko nga mamaya? Eh baka meron siya.
Ah, wag mo ako sabihin ma, ganun siya. Sabi ko, paano ka?
Pangit ni Marcos, buisit.
Nagpatuloy na ako kanina. Liit pa niya, bata niya pa. Grade 4, mga ganun.
Ba't wala pa si Bing hanggang ngayon?
Baka nalobat ka. Hindi mo sinabi. Lobat. Sabi niya,
Kwentuhan ha, pagkatapos mag-dinner, birthday ni Malou.
yung kaibigan ko, yung kapatid niya, nagtatrabaho sa asin. Yung kapatid niya, ano,